Last night ng piyesta sa bayan ng Placer Masbate mga amigo. At ito yung mga kaganapan dito. Oh. Yan, tingnan natin para naman makita natin kung ano yung mga nangyayari dito mga amigo. At syempre, ang daming tao. Dito pala to sa park nila mga amigo, ano. At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga ba- gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Yan, at syempre, andito tayo ngayon sa bayan ng Placer. Shoutout na lang sa mga taga Placer, ano. Ito yung mga kaganapan dito mga amigo. Ito yung gabi na matatapos na yung piyesta sa kanila. Ayan no, ang daming tao. Talagang dagsa talaga mga amigo. Maganda pala dito maggala-gala, ano. Pag ano, uh, piyesta sa kanila. Walang gulo, tahimik, at syempre masasaya yung mga tao dito mga amigo. Ayan, gala-gala na lang muna tayo dito mga amigo para makita pa natin kung ano yung mga kaganapan dito, ano. At syempre mga amigo, nahuli kami sa pagpunta dito kasi pagkaalam ko ngayon ang kapistahan sa bayan ng Placer Masbate, pero nako, ah, ano na pala to, patapos na pala mga amigo, so nalit tayo. <laughs> Ayan, so gala-gala na lang tayo, videoan na lang natin yung mga kaganapan dito. At syempre baka meron tayong makita dito na pwede natin iuwi, di uwi na lang natin mga amigo, ano. Ah, mamaya dyan makakita tayo ng ukay, di baka makabili tayo, ano, para may souvenir tayo pa uwi mga amigo. Ayan. At nga pala, ah, huwag nyo kalimutan na i-share yung ating video mga amigo. Wala namang bayad yan. At syempre huwag nyo kalimutan mag-follow at mag-subscribe, no, para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ayan, masasaya talaga ng mga kabataan, no. Yan, talagang enjoy talaga sila mga lodi. Ayan, happy fiesta na lang sa bayan ng Placer, ano. Wow, ang ganda pala talaga dito, gumala. Ayan, kita nyo, ang dami talagang tao mga amigo. Yan, subaybayan nyo na lang yung ating video para naman makita pa natin yung mga nangyayari. At kung nakita mo mukha mo, comment ka naman dyan sa baba para naman makilala ka namin mga amigo. Ito pala yung park ng Placer mga lodi. Yan, kita nyo, ang ganda ng park nila, ano. Ang ganda ng pagka-set up, ganda talaga, napakaluwang. So ayan, at syempre habang nag nagagala-gala tayo, shout out nga pala sa ating mga kababayang Masbateño dyan. Mapa Luzon, Visayas at Mindanao ka man, mega mega shoutout. At syempre sa Ticao at Burias, mega shoutout, no. At syempre sa ating mga kaibigan Masbateño, Nainjas Moto, Lowell Labastida, Angelo Labastida, at syempre Miguel Grotas. At syempre yung ating napakagwapong kaibigan, Roel De Jesus Vlog. Ayan, at syempre andito yung itsura natin mga amigo. Parang si Abu Sayyaf lang. <laughs> Ang lupit talaga, no? So continue tayo sa ating gala mga lodi. Ayan, talagang mag-i-enjoy tayo sa ating gala dito, no? At syempre ikot-ikot lang tayo para naman may makita tayo na hindi natin makita. Agoy, Rudy <laughs> na-upload.
<laughs> So ayan. At ito nga, agoy si ate. Napalingon sa atin mga lodi. Ay, shoutout na lang kay ate, ano. Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Baka may makita tayo na hindi natin <laughs> makita. Ayan. So tingnan nyo na lang mga lodi yung mga nangyayari dito. Kita nyo, hindi tayo pala nakapanood ng ano, mga kandidato, ano, kandidata. Ayan. So ano, mga pageant program ata. Meron ata nangyari, kaya lang wala. Eh, late na tayo mga lodi. So ito na lang yung ating kukuhanan ng video para naman makita nyo, ano. At pakishare na lang mga lodi ng ating video, ano, para naman makita natin mga kababayang Masbateño. Continue pa rin tayo sa ating pag-ikot-ikot mga amigo. Ayan, ito yung mga kaganapan pa rin dito. At syempre pagdating dito, agoy, grabeng turok sa aton ni ate, bagan makaon tawo. <laughs> Ayan, bagan mauli na kita mga lodi, kay bagan malain ang mga panurok sa aton didi. So ayan, continue tayo. Tapos pagdating natin dito mga lodi, iyay, si Ronnie Ricketts sa Digali mga amigo. Shoutout kay Busing, ang gwapo talaga ni Idol. Ayan, at syempre ito pa rin yung mga kaganapan dito mga amigo. Oh. Yan, talagang nag-i-enjoy talaga sila. Kasi ngayon ang araw ng katapusan ng mundo. Oh, katapusan ng mundo, katapusan ng piyesta nila mga amigo. Ayan, oh. At syempre, pumasok tayo dito sa Coliseum nila mga lodi. Ito yung mga kaganapan dito. At nga pala mga amigo, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. So dito na lang. Bye-bye mga amigo.